Hello, magandang gabi po sa inyong lahat. Okay. Oh. Assalamualaikum sa mga lahat po ng mga OFW. Meron po akong kausap ngayon, humingi po ng tulong sa akin. OFW sa Hong Kong nagtatrabaho. Nabudol po, nabudol po siya. Diyos ko po, ano ba ito? Isang OFW ang nabudol po sa labas po ng airport dyan sa Terminal 3. Kanina lang po. At ito ngayon, kausap ko po ngayon, humingi po ng tulong sa akin dahil hindi po niya alam ang gagawin niya. Siya po ay nagtatrabaho po bilang isang kasambahay ka ba, ate?
Opo, opo.
Kasambahay siya sa Hong Kong. Diyos ko. <laughs> Ano ba nangyayari sa mga OFW ngayon? So sa mga pauwi po ng Pilipinas, Diyos ko po, huwag po kayo basta-basta magtitiwala kung sino pong kumakausap po sa inyo, lalo-lalo na po sa airport. Okay? Ito po, isang OFW, nagtatrabaho bilang kasambahay sa Hong Kong. Umuwi po kanina lang para sa ilang araw na bakasyon, nabudol sa airport. Nabudol. Isang hindi kilalang babae na nagtanong daw sa kanya at hindi na lang niya namalayan na sarili niya na nahulog na yung loob niya, sumama pa siya hanggang sa natangay po yung kanyang backpack na merong laman po ng mga cellphone, alahas at pera. So ngayon, nasa kabilang linya po si ate, kausap po natin at pumayag naman po siyang makilala po siya kasi gusto na niya rin po makapagbigay po ng babala sa iba pa.
Po.
Okay? Ito po siya ha, ipapakilala ko po sa iyo si ate. Okay, ate, Diyos ko, magandang gabi sa iyo.
Magandang gabi po, sir.
Oo, ate, ano pong trabaho niyo sa Hong Kong?
DH po.
DH. Ngayon, okay, ngayon ikaw ay umuwi kanina para sa ilang araw na bakasyon lang, ilang araw lang.
Po. Opo. Opo, babalik din po ako ng Huwebes po.
<coughs> Ngayon, ano pong nangyari? Bakit po kayo nabudol?
Kasi po, ang nangyari po sa akin, sinalubong niya po kasi ako paglabas ko ng airport, nilapitan niya po ako. Tinanong niya po ako kung saan daw po ang Uwi ko. Sabi ko, Bulacan pa, pero sa Carriedo yung sakayan ng ano, kaya ng bus. Sabi ko, papunta dun sa amin. Sabi niya, oh sige, tara, Santa Cruz yung punta ko, sabay na tayo. Sabi ko, hindi po naintindihan po ako.
So, sumabay ka sa kanya. Hindi, ate, sumabay ka sa kanya, hindi mo inisip na hindi mo kilala yung tao.
Opo, hindi po talaga, as in kahit kilala niya po, hindi ko po alam. Pero hiningi ko po yung Facebook niya, ayan po yung binigay niya. Ayan po yung binigay niya.
Okay, ate. Okay, sige ate. Mapanood mamaya. Ngayon, gusto ko lang po malaman. Kasi nakakagulat po ito, no? Yan. May biktima ng budol.
Opo, kasi ko nga din talaga inaasahan ko nangyayari ito eh.
Kaya nga po ate, ito nga po natin kinakausap kita ngayon. Gusto ko po makapagbigay po kayo ng isang magandang isang ano po dahil ito po ay maraming OFW po ang umuuwi araw-araw. Eh delikado po yan na mayroong mga nambubudol po.
Po.
Ate, ano pong itsura ng babae na sinasabi mo nambudol sa'yo?
Maliit, maliit lang po siya na babae po.
Okay?
Maliit lang po siya na babae.
Mm.
Nasa 53 kilos po yung timbang niya po. Kasi hindi po siya payat, hindi po siya masyadong mataba.
Okay, ate, ano po ang lamang ng backpack mo?
Ano po, ang laman po ng backpack ko, apat na cellphone po. Tapos, alahas po, isang kwintas lang naman po yon. Tapos, passport, Hong Kong ID, kontrata, ticket ko po. Tapos, yung ano po, yung visa ko po, visa ko po. Tapos, yung Hong Kong ID,
May pera?
passbook ko po, debit card po. Nandun po lahat eh. Lahat ng importante po sa akin, nandun po eh.
May pera?
Ngayon po, ino-open ko po yung email ko, hindi ko na po ma-open po kasi yung code po, nandun pumapasok sa cellphone na nakuha niya po sa akin.
May pera doon sa bag na yon?
Meron po, 10,000 po.
Magkano?
10,000 po.
Pero ang malaking halaga doon yung alahas. Magkano yung halaga?
Opo, 17K po. 17K po. Tapos yung isang cellphone, 15K po yun. Tapos yung isa, 13K po yun. Tapos yung isa, sa Hong Kong ko po binili, 550 KD. Tapos yung isa, 350 KD. Yun po yung naman lahat ng nakuha niya po sa akin. Hindi na, kahit hindi na po maano sana yung mga ano, yung mga gamit ko. Kahit yung passport na lang po sana, tsaka yung mga dokumento ko po kasi importante makabalik po ako ng Hong Kong sa Huwebes po.
Ako, ate, malaking problema ito.
Nasa Bulacan ka po ngayon.
Opo.
<coughs> Ate, nung nakilala po yung babae na sinasabi mo, nagaya siya sa iyong lumabas kayo, umuwi, sumabay siya sa iyo.
Opo, opo.
Saan kayo sumakay?
Yung bus po papuntang Baclaran po.
Tapos ngayon, paano kayo napunta ng hotel?
Bumaba po kami ng Baclaran at sumakay ng jeep. Ay, bumaba kami ng Rotonda. Tapos sumakay po kami ng jeep papunta po ng Santa Cruz po.
Okay. Okay, pagkatapos?
Nagpunta po ako sa ano, sumakay po kami ng jeep papunta Cruz. Pagdating po doon, doon po kami bumaba po sa Santa Cruz po. Tapos Sabi niya, wait lang, mag-book lang, ay mag-check-in lang ako ng hotel kasi doon ako tuloy, sabi niya.
Tapos?
Kasi bukas pupunta ako ng POEA, sabi niya po.
Okay.
Eh, tiwala na po ako sa kanya kasi marami na po kami napag-usapan doon pa lang sa bus po.
Okay.
Na OFW nga daw po siya, galing daw po siya ng Dubai.
Okay.
Tapos humingi po ako ng tulong, sabi ko, share mo naman sa akin paano ka nag-apply, sabi niya.
Okay.
Tapos sabi niya, sige, sabi niya, ako yung magiging backer mo. Bumili ka ng, ano ba yun ma, biodata? Sabi niya, bumili ka ng biodata, tapos ka, sabi niya.
Okay.
Tapos yun na po. Eh di, yun na po yung napag-usapan namin. Eto na po, nasa Santa Cruz na po, bumaba na po kami. Nakapag-check-in na po kami. Tapos sabi niya, labas daw po kami, bibili lang kami ng mga pasalubong. Sabi ko, sige, tara, pero iwan ko na lang yung mga gamit ko dito kasi mabigat to.
Okay.
Ang iniwan ko po doon yung mga cellphone na pasalubong ko para sa pamilya ko.
Oh.
Pero ang mga importanteng gamit po, tulad ng mga dokumento ko po, tsaka personal kong gamit, dala-dala ko po.
Okay.
Ngayon po, napunta kami ng Isetann para magpa-picture. Sabi niya sa akin, magbihis ka ng damit mo. Nagbihis po ako. Paglabas ko po ng CR, wala na po siya. Tinanong ko po yung cleaner doon sa CR kung nasaan na yung kasama kong babae. Ang sabi niya, bakit hindi mo ba kilala yun? Sabi ko, ate, hindi ko po kilala yun. Sabi ko, nakilala ko lang po yung sa airport. Yung gamit ko po, tangay-tangay niya na po lahat ng gamit ko, lahat, pati passport, sabi ko.
Pero yung gamit mo sa hotel, hindi nakuha yon.
Hindi niya po nakuha kasi binalikan ko po agad.
In-inform ko po yung ano doon sa hotel na baka bumalik, kuhanin yung mga gamit. Sabi ko, huwag niyo pong ibibigay kasi magre-report lang po ako sa pulis, sabi ko po.
Nag-report ka sa pulis.
Sabi ko po, tangayin niya na po yung mga gamit ko. Baka ito yung habulin niya naman kasi alam niya po na gadget po yun. Sabi ko ganun.
So, nag-report ka sa pulis.
Pilit niya po yung pinapadala. Sabi niya kahit mabigat siya na daw po magpadala. Hindi po ako pumayag. Kasi baka daw po mawala sa ano, sa hotel. Hindi po ako pumayag kasi sabi ko, hotel ko, bawal lang galawin yung mga gamit natin, hindi yan mawawala. Tapos yun po, wala na po siya nagawa. Talagang iniwan ko.
Ate, nag-report ka sa pulis?
Tapos ang nakaw niya po sa akin yung mga personal ko na po gamit.
Nag-report ka na sa pulis?
Nag-report na po ako, may police report na po ako, sir.
Doon mismo sa labas ng airport mo nakilala yung babae sa Terminal 3?
Opo, pero sa ano na po ako, sa may Plaza Miranda na po ako nakapag-report, sa may Santa Cruz na po.
Ate, bakit ka umuwi nang hindi ka nagpasundo?
Hindi po kasi alam ng pamilya ko na uwi po ako.
Naku.
Susurpresahin po sila kasi. Ang alam po nila, ibang tao ang may dala ng mga cellphone na dala-dala po. Yun po ang alam nila kasi susurpresahin ko po sila. Tapos ganito po yung nangyari sa akin. Kaya po sobrang talaga ako nabigla po sa nangyari kasi po, na-hold din po ako sa immigration sa Hong Kong dahil sa mga cellphone na pasalubong ko para sa kanila. Pero wala pong naging problema, nadala ko po lahat. 22 gadgets po lahat yon. Wala pong naging problema kasi na-declare ko po yun sa e-travel ko po.
O, pag na-declare mo naman, pag na-declare naman, wala naman problema.
Tapos nakalabas po ako sa NAIA ng maayos po.
Oo.
Opo, wala pong naging problema. Nagka-problema lang po ako. Sumama na po ako sa kanya kasi natangay niya na po yung mga gamit ko po.
Diyos ko, ate. Anong ginawa mo sa sarili mo?
Yun po ang naging problema po.
Ayan. Sa mga
Hindi na lang po yung naging problema, nasa 5 p.m. na po yun.
5 p.m. ng ano, okay, sige, ayan po.
Opo, nasa 4:30 to 5 p.m. na po.
Okay, ayan po.
Kasi po, nakapag-text pa, nakapag-chat pa po ako sa manugang ko po eh.
Diyos ko.
Nakapag-chat pa po ako eh. Ibig sabihin, yung 4:30 po yun, papunta na po kami sa Ita noon para magpalit ako ng damit at magpati po.
Ay, nako. Ayan, sa mga kababayan ko, Diyos ko, ano ba naman yan? Alam ninyo, napakahirap po umuwi ng hindi po pinapaalam. So, okay, gusto nyo surpresahin niyo yung pamilya nyo, pero never talk to strangers once po na lumabas kayo ng airport.
Yun nga po. Sana po, hindi na lang po Pag-usap na hindi ko po kakilala. Naniwala din po kasi ako, sabi niya OFW din po siya. Kaya akala ko, naiintindihan niya po yung sitwasyon ko. Yun pala, may binabalak na po pala siya sa akin. Hindi ko po yun talaga na ano kasi pag-uusap po namin talagang maayos po. Talagang matagal na kami magkakilala, parang ganun po eh.
Nakuha yung loob mo, ate.
Parang ginawa niya
Nakuha ang loob mo. Diyos ko, nakuha ang loob mo.
Opo, sabi nga po ng pulis, ganun nga daw po. Tapos nag-report po ako sa pulis, ganun daw po yung nangyari. Sa kanila may nagreklamo din daw po. Nakaraan lang daw po, nakaraang araw lang daw po. Ganun na ganun daw po yung nangyari sa akin. Yung nagreklamo din daw po sa kanila.
Nabudol, kaya po na, ang pagbambudol po, minsan, nabiktima ka ng budol, hindi mo na malalaman yun. Until na-realize mo na lang, naloko ka na.
Opo, as in po. Tapos ano po eh, kitang kasi ako kasi wala po akong tulog eh. Wala po akong ayos tulog bago po umalis eh.
Ay, naku naman, ate.
Kaya talagang, tapos nung habang kinakausap niya po kasi ako, yung parang, basta parang pakiramdam ko, ang tagal na namin magkakilala. Tapos parang pakiramdam ko, tutulungan niya talaga ako, yung ganun po. Yun pala po, yung iba po pala yung balak niya po.
Ayan. Sa mga nanonood po ng ating live ngayon, ayan po, malinaw na malinaw, isang OFW po mula sa Hong Kong ang nabiktima po ng budol-budol kaninang hapon habang siya ay nasa labas ng airport para siguro maghahanap ng sakyan pauwi ng probinsya. May lumapit sa kanya at yun, siguro nakita sa pagmumukha ni ate na madali siyang lokohin, kaya ayan, Diyos ko. Nakuha po kay ate.
Opo, kasi madali po akong ano, parang dali po akong mapaniwala, parang uto po talaga ako pagdating sa mga ganyan-ganyan.
Kaya na nga ate, nalinlang ka, nakuha po kay ate ang isang backpack na naglalaman po ng 4 na cellphone, personal po niyang gamit, meron pong mga alahas at meron pong 10,000 na cash. Pero ang pinaka-importante po ay ang kanyang passport, kanyang visa, kontrata, ID, Hong Kong ID.
Passport po, ID, visa, po, ticket po, nandun din po.
<coughs> Ano ba naman tayo nangyayari sa mga kababayan natin ngayon?
Kahit picture po ng ticket ko, wala po ako kasi nasa cellphone ko na nakuha niya, eh, nandun po eh. Kaya wala po ako picture ng ticket ko din po eh.
Kasi tangay niya po talaga yung lahat ng personal kong gamit talaga po eh.
Kaya nga po, ayan, sa mga kababayan ko, alam niyo yung pong ginagawa ko na hatid sundo, di ba ako po ay may pinost po tungkol po sa hatid sundo sa mga OFW para po doon sa mga nag-iisa, safety po dahil mga OFW po ang manunundo po sa inyo.
Opo.
Ito po isang example po. Oh. Kabayan po natin, wala pong sundo sa kanya. Siguro nakita sa kanyang ayos, kanyang itsura na pwede siyang lokohin. Kaya naloko po siya ng mga professional po na mabubudol. Mag-ingat po kayo mga ate, mga kuya. Pag umuwi ng Pilipinas, magsilbing aral po. Ate, ganito na lang po gawin natin. Okay? Pumunta po kayo kasi kailangan po ninyo ng passport. Wala ka bang kahit anong kopya ng telephone number ng amo mo?
Nang ano po, sir?
Contact details ng amo mo, wala kang ganun.
Ano po, wala po. Pero yung kapwa ko po katulong, yung katulong po ng nanay ng amo ko, nakakausap ko po, sir. Sa messenger po.
Ate, okay, ganito na lang po ate.
Nakakausap ko po siya.
Meron kang police report dyan?
Opo, opo.
Okay, pumunta ka bukas sa OWWA. Hanapin mo ako bukas doon.
Sir, ang problema po, hindi ko po alam yung main office ng OWWA po. Doon po sana talaga ako unang hihingi ng tulong po kasi nung pumunta po ako sa pulis, yun lang daw po ang tulong na mabibigay nila sa akin kung gawan daw po ako ng police report po. Para makita po sana yung mukha ng babae dun sa CCTV sa hotel. Kasi ang sabi dun sa hotel, magbibigay lang sila ng kopya ng CCTV kapag may police report na daw po ako. Kaso bukas pa daw po yun, sir.
Okay, ganito na lang muna ate.
Kaya talaga nagawa ng report po.
Sige ate. Okay ate, unahin mo muna yan. Magpasama ka po sa mga pamilya mo. Pumunta po kayo, kung meron ka na police report, pumunta po kayo dun sa hotel na pinag-check-inan nyo. Tapos, makisuyok ka po na makuha yung CCTV footage para makita niyo po kung sino po yung tao na yon.
Opo.
Then, pag kayo po,
Ano po siya, sir? Ah? Ano po, naka-face mask po siya palagi, tas naka-sombrero na itim po. Kaya,
ma'am, kausap mo yun, hindi mo man lang pinatanggal sa kanya yung kanyang sombrero, face mask.
yun po.
Ang tagal-tagal niyo nag-usap.
Hindi po, hindi po. Kasi po, tiwala po ako sa kanya. Nagtanggal naman po siya kaso sa loob na po ng CCTV doon.